So sa viewers natin, shoutout pala sa iyo, idol. So mayroon daw siyang dalawang amplifier at magkaibang brand, ano, kung pwede ba daw pagsamahin sa iisang signal. So pwede natin siya, idol, mapagsama yan sa iisang signal. So ang importante kasi dyan, idol, may mga audio input yung ating amplifier. Mapapagsama natin yan sa pamamagitan ng ating connector na ganito, ano, RCA Y splitter. Pwede naman tayo gumamit dito sa line out ng ating amplifier. So pag walang line out, ito ang gagamitin natin, splitter, ano. So yun idol, ito ang magagawa natin kung sakaling gusto natin pagsamahin sa iisang signal yung ating dalawang amplifier, tatlong amplifier. At bukod pa rito sa ating RCA Y splitter, may mga audio distributor naman na pwede natin mapagkonikan sa ating connection, lalo pag gumagamit tayo ng tatlo or higit pa na amplifier, ano. Masasabay natin yan sa iisang music or signal yung ating amplifier. So katulad nito, dalawang amplifier, isang Sakura at saka concert. So pagsamahin natin sa iisang signal. Kung may ginagamit man tayong mixer or wala, pareho lang din ang magiging setup nito. Katulad nito, ano, halimbawa mayroon tayo ditong RCA Y splitter dahil RCA input yung available ng ating amplifier. So ganito lang gagawin natin, no? Maglagay lang tayo dito ng tigi-isang splitter sa ating amplifier. Ayan. So yan ang isa, no? Ito. Tapos itong pangalawa dito naman sa isa natin, halimbawa BCD tayo. Kasi dito idol, ano, may mga available input yung ating amplifier. So kung ano man ang signal na gagamitin natin dyan o gagamit man tayo ng mixer, pwedeng pwede. So yung gagaling sa ating mixer, pwede natin dito i-input. So dalawang signal na yung ating amplifier dyan. Magkakaroon na ng signal yung bawat isa niyan. So kung cellphone man gagamitin natin, so yung connector na gagaling sa ating cellphone, dito lang din siya natin i-input para magkakaroon na ng signal yung ating left and right channel ng bawat amplifier kasi dalawa yung ating input dito. So halimbawa mayroon tayong mixer na ginagamit idol, ano? Itong connector na ginagamit natin. So importante dito, mayroon tayong output dito na ginamit sa ating mixer. Ayan. So katulad nito, ang ginamit natin na connector dito, dual 6.35 to dual RCA. So dahil RCA Y splitter ang ginamit natin dito, ayan. So RCA input. So yung pinakadulo nito, dito natin siya i-input sa ating mga RCA Y splitter. Ayan. Wala man tayong ginagamit na mixer galing cellphone, so tanggalin natin ito. Yung nagagaling sa ating cellphone, dito naman natin siya i-input. Katulad nitong connector na ginamit natin, yan, 3.5 to dual RCA. Ito yung connector na magagamit natin sa ating cellphone, ano. So output ng ating cellphone, ito 3.5. Tapos yung pinakadulo nito, pinaka RCA nito, ito naman yung idugtong natin sa ating RCA Y splitter. Ayan. So napakadali lang siya idol, ano. Tandaan lang yung mga ginagamit natin na connector. Ayan. So ito idol sa walang line out o hindi kayo gagamit ng line out ng ating amplifier.